28 pamilya sa Gandara, Samar inilikas dahil sa patuloy na engkwentro sa pagitan ng NPA at militar. Radyoman Justin Traya, RMN Tacloban sa balita.
Napuno ng takot ang mga residente ng Gandara sa probinsya ng Samar nang makarinig sila ng sunod-sunod na putok ng baril dahil sa patuloy na bakbakan ng tropa ng gobyerno laban sa mga miyembro ng New People's Army sa kabundukan ng lugar. Upang maprotektahan ang mga sibilyan, nagsagawa ng isang emergency meeting ang mga kinatawan ng 8th Infantry Division ng Philippine Army at Local Government Unit sa pangunguna ni Gandara Mayor Warren Aguilar. Ang pagpupulong ay nakatuon sa dalawang layunin. Una, ang pagkontrol sa paggalaw ng komunistang grupo upang hindi madamay ang kalapit na mga barangay at ang pagbibigay ng suporta sa mga residente na apektado ang pang-araw-araw na gawain at kabuhayan dahil sa engkwentro. Dahil dito, ang mga apektadong pamilya ay inilikas mula sa dalawang barangay. Pansamantala silang nasa ligtas na mga lugar ngayon. Nag-ugat ang engkwentro sa isinagawang operasyon ng kasundaluhan ng 46th Infantry Battalion sa lugar noong November 22 dahil sa patuloy na pangingikil ng mga NPA. Isang NPA ang nasawi dahil sa bakbakan at ilan na ding dekalibreng mga armas ang narecover ng militar. Nagpapatuloy pa rin ngayon ang sinasagawang hot pursuit operation sa lugar. Kasama mo sa RMN Tacloban, Radyoman Justin Traya, TatakRMN.
RMN Network News.